Hapon, Batangas City! Unang-una, nais kong pasalamatan ang ating Panginoon sa binigay na magandang panahon at siyempre higit sa lahat, malusog na pangangatawan at lagi tayo niligtas sa kapahamakan. Lagi talaga natin pasalamatan ang Panginoon because without God, we are nothing. Sa ating, wala, hindi na mapigilan yan, ating sunod na magiging gobernador, ating Vilma, Gobernador Vilma Santos, sa ating mga mayors, sa ating mga congressman, hindi ko siguro isa lahat, and sa ating vice governor, sa lahat ng mga government officials, sa lahat ng mga barangay captains na nandito ngayon, sa lahat ng mga barangay officials din, sa inyong lahat, magandang, magandang hapon po sa ating lahat. Ang Manny Pacquiao po, nagbabalik sa Senado dahil gusto kong ipagpatuloy. Like I said, ipagpatuloy ang ating programa para sa mga mahihirap na tao, yung pagbibigay ng libreng tahanan, libreng bahay, at higit sa lahat, puhunan para may hanap buhay, kapital para magnegosyo, para magtinda, kung ano mang income na mayroon sila sa bawat araw. Yan po ay hindi proposal. Matagal ko na po ginagawa yan. Noon pa man, hindi pa ako nakapasok sa politika. Pero pag ang Manny Pacquiao mabalik sa Senado, tinitiyak ko po sa inyo, magsisimula na ang pagbibigay natin, paggagawa natin ng Pacman Village dito sa probinsya ng Batangas at ipamimigay natin libre sa mga pamilya na wala pang tahanan. Yan po ang aking commitment, hindi lamang po sa tao, kundi sa Panginoon na makapagserbisyo, makapaglingkod ako. Dahil po, lilipas lang din tayo lahat dito. Hindi naman tayo forever dito sa mundo. Lilipas lang din tayo lahat, kahit ano mo pa kasikat, kahit ano mo pa kayaman, kahit ano pa ka powerful ang posisyon mo. Pag nawala tayo dito sa mundo, alalahanin natin, kakalimutan tayo at iba na rin nagmamay-ari ng lahat ng kung anong mayroon ka. Kaya, habang ikaw ay nabubuhay, gawin mo na ang lahat, gawin na natin ang lahat nating magagawa, makatulong tayo sa kapwa para maipakita natin na tayo ay may Panginoon sa buhay sa pamamagitan ng pagkalinga at pagmamahal sa kapwa natin. Wala naman tayo madadala eh. Kahit ano pa kalaki mong pera, kahit ano pa kalaki ang pera mo, kahit ano pa kadami mong mga lupain, pag namatay tayo, iba na rin may-ari niyan. Kaya habang malakas pa tayo, habang meron tayo, tulong tayo sa kapwa natin. Kasi at the end of the day, pagkatapos ng buhay natin dito, haharap tayo sa Panginoon. O, di ba? Ang gusto natin Sa Panginoon, pagharap natin, sabihin sa atin ng Panginoon, "Well done, good and faithful servant. Come, share to my happiness." Masarap pakinggan yun pag yun ang marinig natin sa Panginoon pagkatapos ng buhay natin dito sa mundo. Di ba? Masyado lang kasi tayo, yung may mga kakayahan dyan, may pera dyan, masyado lang kasi tayo nadadala sa magnet ng mundo, yung pera, yung greediness, na masyado tayo nalilinlang dyan. Pero kung titiis, tutuusin natin, isipin natin mabuti, no? Isipin natin mabuti, wala naman tayo pagmamayari dito. Wala naman tayo pagmamayari dito sa mundo. We are just stewards of God's grace in His righteous form. Therefore, we should maximize the time, the strength, the blessings that God entrusted to us to help others para mag-glorify ang ating Panginoon sa buhay natin. Yan ang purpose ng buhay natin. Kaya, sa darating na halalan, mga kababayan ko, nationwide, alam ko boboto ang mga Pilipino. Magdasal tayo, hingi tayo ng guidance ng Panginoon. Magdasal tayo na i-guide tayo ng Panginoon na makapagpili tayo ng kandidato na may tunay na malasakit at pagmamahal sa ating mga tao. Lahat tayo magdasal because in God all things are possible. Nothing is impossible with God. Ang dalangin ko palagi na itong bansang ito may pagmamalaki ng sambayanang Pilipino. Hindi lamang si Manny Pacquiao magpagmalaki ng bansa natin, kundi tayong lahat may pagmalaki natin ang ating bansa na maunlad, masaya, nagkakaisa, at namumuhay ng matahimik. Maraming salamat po. Si Manny Pacquiao po, number 50 po sa balota. Mabalik.